Sa lupang kinalakihan ako'y namulat at sumibol. Dito ako nagmula, nagkamalay at nagmahal. Ang libo-libong pulo, yaman at kagandahan, ang mga bulaklak, kagubatan at karagatan. Akin ang maharlika. Umagos sa dugo ng bayani, pamana itong wika at kulturang natatangi. Liblib na yungib, alon at pagsindi nitong bukang liwayway na nagsasabi, kumakandili ako sa ngalan ng bansa, ako ang nag-iisang kaluluwa niya. Hindi ang mapanlinlang kong kapwa o yaong magnanakaw na dayuhan pa. Kayong sakim sa kanyang kasaganahan, sugat na. Akin ang bayang sinilangan, isinilang sa piling nitong karangalan, rumaragas ang dugo'y handang ipaglaban. Nagluksa, nagdurusa, tumatangis na, iaalay ko sa iyo itong tapang ng diwa sa sentro ng takot at pangangamba. Bawat yapak patungo sa pagtamasa. Akibat ang sigaw ng kalayaan, bahagi ng bawat yugto ng kasaysayan. Kirot at luhay walang sukdulan. Hangarin ay kaligtasan ng lahit bayan. Yaong mga himagsikan at pakikibaka, buwis ng kaluluwa'y walang inaalintana. Bayan ko, pangakong ipaglalaban kita, watawat mong sa daigdig ipapakita. Akin ang bayang sinilangan, ilalaban ko, magiging armamento ang pagsinta sa'yo. Hindi kita hahayaang ikalabos ng dayo o maging angkinin ng mananakop ito.
Bayang sinilangan, sa iyo aming lahi, hindi kita hahayaang agawin ng humikbi. Kayong mapagsamantalang makasarili, ihalo inyong anino sa yamang tubig tinangi. Huwag subukang paiyakin ang pulo, yayabong dumadaloy sa ugat ay Pilipino. Ako'y Pilipinong hinabi sa talino. Buo akong magiging bisig na sundalo. Nananalaytay sa kasalukuyang mula sa bayani, bawat siglo ilalaban ang paglayang mithi. Habang humihinga, walang makakatali. Akin ang bayang sinilangang hindi itatanggi. Isagunita habang tumitibok ang puso laban sa kaharian ng tinik ng mga hukbo. Pangakong pagsisisi sasalubong sa dayo, Pilipino ako at akin ang bayang ito.